Yan. N MAX version one ito, no? Patingin nga nung ilaw. Yan, A B S. Ito, hindi na to namamatay kahit tumakbo siya ng ten kilometer to twelve kilometer pataas. Yan. Yan, N MAX ni sir, ang pogi. Ngayon, diniagnose natin. Yan. Medyo malabo. Pero ang lumabas sa kanya, read fault code. Na. Ayun yung current. Hindi lang po masyadong mabasa eh. Yan, babasahin ko na lang. Yon. Open circuit or short circuit detected in rear wheel drive sensor. Ibig sabihin, A B S sensor sa likod. Yan. Ayan po yung current. Ngayon, yung history, titignan natin. History. one, two, three, four, five. Ayan, lima. Ang dami. So, did not correctly receive the rear wheel sensor sign. Oh, yun na naman. Yung isa, sa likod na naman siya. Tapos mayroong isa, front wheel sensor signal. Yung isa, there's no power supply to the motor circuit in the hydraulic assembly. Ito, wala daw supply na pumapasok papuntang A B S module. Pero sana wag yun. O, yung isa, rear wheel sensor signal not correctly received na naman. Tapos yung isa, yan, the supply voltage of. Siguro lahat ng to nangyari dahil dun sa ano eh. Dahil dun sa likod. Okay.
Ngayon, eto na nga, nabuksan na namin kanina pa. Terin, tinignan natin yung sensor sa likod. O, oh, ayan. Kunin mo nga yung flashlight, boy. Naipatong ko ata dyan sa may likod ng cabinet. O, ay, o, andyan sa baba. Ayun ata sa baba. Ayun o, natatakpan sa tray. Wala. <coughs> Okay. Pero kita na ba? Madilim eh. Pero ito po, ayun. Yun. Ayan.
Oh,
Eh. Ayan, nasira po. Yun. Huli. Ayan ang salarin. Sana ito lang. Para ano, hindi na masyadong gastos. Yan. Basag eh. Malamang to ano, nasingitan ng bato. Tapos pag ikot ulit, tumama rito sa plastic na to. Malamang ganun. Ganun lang naman kadalasan nangyari. Yan, papalitan na lang ni Sir to. Bibili siya bukas. Sana ito lang problema. Ayun. Doon ba merong headlight socket sa bandang sulok? Yun, tapos didelete na lang natin, sir, ha? Yung limang history, yan, didikit na lang natin. Ah, di-delete pala, sorry. Sir, ito, oh, tignan mo. Yan, pag, pag nag-yes ako dyan, yan, erase, okay, nakalagay. So, ibabak natin. Tignan ulit natin dun sa fault code. Sa history kung meron pa. Wala na.
Wow.
Ngayon, malalaman natin bukas pag tinakbo mo to. Pero yung current, oh, alam ko andun pa rin eh. Kasi hindi pa natin nagagawa eh, di ba? Yan, andyan pa rin siya. Ayun, tapos bukas, itakbo mo. Diagnose natin ulit para makita natin kung ano. Kung meron pa rin. Okay, lang po.